Kakulangan ng mga silid-aralan at gamit sa paaralan sumalubong sa mga estudyante sa unang araw ng klase. Para sa detalye, makakasama natin live si Paul Hernandez. Paul?
Ivy, may apat na classroom ng grade eleven students dito sa Batangas City Integrated High School. Yung walang armchair, ano, ayon yan mismo sa principal ng paaralan. Pero may koordinasyon na rin naman daw sila sa kinaukulan para matugunan yung problema sa upuan. Panibagong school year at bagong hamon na naman para sa mga estudyante at guro. Ayon sa DepEd Batangas City, kasama pa rin sa pagbubukas ng klase ang kakulangan ng classroom sa lungsod. Humigit kumulang limampung silid-aralan daw ang kailangan pa.
Napakarami po talaga considering yung increasing enrollment natin sa public schools. Yan, kakulangan ngayon dahil nga tayo mayroong makeshifts.
Pero hindi lang yan ang problema. Sa Batangas City Integrated High School, may classroom nga pero wala ring upuan ang hindi bababa sa apat na classroom ng grade eleven students. No choice ang mga estudyante kundi sumalampak sa sahig. Kanya-kanya na lang silang dala ng basahan o di kaya'y sako para ipangsapin sa sahig.
Ang hirap pong gumawa ng activity kapag po nakaupo sa sahig. Para pong mas nakaka-stress yung pag-upo kaysa sa pag-aaral pag ganun.
Nangyari raw ito dahil ipinahiram muna ang mga upuan sa bagong bukas na school building ng junior high school.
Dinala po nila doon sa room nila. Sabi ko sa mga bata ay pansamantalang magtitiis muna kahit, dahil uh, sabi ng aming principal ay magkakaroon naman po.
May ilan na may upuan nga, sira naman at walang patungan. Pero determinadong magsumikap pa rin sa pag-aaral ang mga estudyante.
Eh, mahirap po, nakangalay. Pero pansamantala naman po ito. Po, lahat ng pagsubok kakayanin po.
Kapansin-pansin din ang ilang sirang pasilidad. Lahat daw ito na i-coordinate na rin ang pamunuan ng paaralan sa DepEd at L G U. Isang libong upuan daw ang hiniling sa DepEd at karagdagang isang libo sa L G U.
Magkakaroon po ng bagong chairs doon. At the same time, meron din hong request kami sa local government. Bibigyan din ho ng iba.
Meron na po tayong plano dyan, may purchase request na rin po. At doon po sa DepEd Central, do may mga constructed buildings tayo ay pinoprocure na rin po. Kaya inaasahan din po natin na darating sa lalong madaling panahon.
Hanggang dalawang buwan daw ang hihintayin para maipadala ang mga bagong upuan para sa mga estudyante. Ivy, sinabi sa atin ng principal ng paaralan na isasagawa daw agad yung mapping para maisaayos yung mga electrical wirings doon sa mga classroom. Ano? Samantala, ibinahagi rin sa atin ng pamunuan ng paaralan na walang shifting ng klase dito sa kanilang eskwelahan. Ivy.
Maraming salamat, Paul Hernandez.